Ngay cô bộ nó muốn nhân Mấy zombie đâu, mày zombie đâu nhây asan zombie bì? zombie chồng bì? Sao chồng bì? Sao chồng bì? Zombies Beep. daw naglalaro po sila ng kanya mga ate Beep. na zombies daw. Nay, may zombies. Beep. Nay, nay, nay. Hello, may Beep. zombies eh na, <laughs> Wag ah. Oh. Ay, may zombies sa ate. Niya. Ate, wag mo na, ate. Natatakot siya eh. Beep. Nay, may zombies daw. Eh, mga ate niya zombies daw, yung mga ate niya. Eh.

Harus <laughs> kena ate. Harus kena ate. Tapi mau stop. Tapi mau stop. Oh, okay, okay na.